Bakit nga ba may mga pagkakataon na kahit anong pili natin ng healthy na pagkain, parang lalo pa tayong nanghihina o nagkakasakit? Dahil ang sagot ay maaaring nasa mismong gulay na kinakain ninyo. Mapapailing ka sa sasabihin ko. Ang gulay na pampahaba raw ng buhay ay siya palang maaaring maging dahilan para umikli ito kung mali ang pagkain. Ngayon, ibubunyag natin ang 10 gulay sa kusinang Pinoy na akala mo'y ligtas pero may tinatagong panganib depende sa iyong kondisyon. Pang-una sa ating listahan, kangkong na galing sa maruming tubig. Poor man's vegetable daw, pero paborito ng lahat sa adobo o sinigang. Napakasarap. Pero kung ang kangkong ay tumubo sa maruming sapa o ilog na kontaminado ng dumi ng hayop, delikado ito. Ang payo ko, ang kangkong ay parang esponha. Sinisipsip niya kung ano man ang nasa paligid niya. Dito kumakapit ang isang parasitiko na tinatawag na Fasciolopsis buski o Giant Intestinal Fluke. Kapag nakain, ito'y maninirahan sa bituka at magdudulot ng matinding pananakit ng tiyan, pagtatae at panghihina. Siguraduhin bumili ng kangkong mula sa malinis na pinagkukunan at laging lutuin ng maigi sa kumukulong tubig. Huwag na huwag itong kakainin bilang hilaw na salad. Pangalawa sa ating listahan, mga cruciferous na gulay, repolyo, pechay, bok choy at broccoli kapag sobra-sobra ang kain. Ito ang mga superfoods daw, panlaban sa kanser sabi nila. Pero para sa mga taong may problema sa thyroid, lalo na yung mga hypothyroid, ang labis na pagkain ng mga gulay na ito ng hilaw ay pwedeng maging kalaban. Ang payo ko, ang mga gulay na ito ay nagtataglay ng goitrogens, isang substance na maaaring humarang sa pag-absorb ng iodine ng ating thyroid gland. Ang iodine ay kailangan para makagawa ng thyroid hormones. Kung kulang ka na nga ng hormones, lalo pang haharangan. Ang solusyon? Laging lutuin ang mga gulay na ito. Ang pagluluto ay nakakabawas sa goitrogenic content nito, kaya nagiging mas ligtas kainin. Hinay-hinay lang po sa pagkain ng hilaw na coleslaw o green smoothies na puro repolyo. Pangatlo sa ating listahan, kamote at kamoteng kahoy na hilaw o hindi gaanong luto. Paborito natin ito, lalo na't ginagawang kamote cue o nilagang kamoteng kahoy. Pero, naisip nyo ba, bakit kailangan itong lutuin ng maigi?
Dahil kapag hilaw, ang mga ito ay may natural na sangkap na tinatawag na cyanogenic glycosides. Huwag kayong mag-alala sa pangalan. Ang dapat niyong tandaan, kapag ito ay nakain ng hilaw o kulang sa luto, nagre-release ito ng cyanide poison sa loob ng katawan. Yes, lason po. Ang payo ko, siguraduhin luto na at malambot na maigi ang kamote at lalong-lalo na ang kamoteng kahoy bago kainin. Tanggalin din po ang balat nito ng husto at huwag kakainin ang parte na may kulay itim o berde. Ang tamang paghahanda ang susi para manatili itong masustansya at hindi mapanganib. Baka naman po, alam kong marami sa inyo ang nanonood na lang at hindi nagla-like or subscribe. Isipin nyo na lang po, ang isang pindot ninyo ay malaking tulong para maipagpatuloy ko ang paggawa ng mga video na pwedeng magligtas ng buhay ng mahal nyo. Libre lang naman po yan. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, talong, kamatis, patatas at bell pepper na mga nightshade vegetables. Ang mga nightshade vegetables ay staple food yan sa bahay. Tortang talong, sinigang na may kamatis, adobo na may patatas. Pero kung kayo ay dumaranas ng matinding arthritis o pananakit ng kasukasuan, baka ito ang salarin. Ang payo ko, ang mga nightshade vegetables ay mayaman sa alkaloids na sa ibang tao, lalo na yung may autoimmune disorder tulad ng rheumatoid arthritis, ay maaaring mag-trigger ng pamamaga at pananakit. Subukan niyong tanggalin ito sa inyong dieta sa loob ng 2 linggo. Kung nabawasan ang sakit, ibig sabihin, sensitibo kayo dito. Hindi ito bawal sa lahat, pero kung may rayuma ka, obserbahan mo ang iyong katawan. Panglima sa ating listahan, mga buro at atsara o fermented vegetables. Masarap na sausawan, kimchi, atsarang papaya, burong mustasa. Sabi nila, healthy yan dahil sa probiotics na tumutulong sa ating bituka. Pero kung ikaw ay hypertensive o may alta presyon, ito ay isang patibong. Ang payo ko, ang proseso ng pagbuburo ay nangangailangan ng napakaraming asin o sodium. Ang sobrang sodium sa katawan ay nag-iipon ng tubig na nagpapataas ng blood volume at nagpapahirap sa puso, na siyang nagpapataas ng presyon ng dugo. Kung may alta presyon, tikim-tikim lang po. Huwag itong gagawin kanin. Magbasa lagi ng sodium content sa label kung debote ang binili.
Pang-anim sa ating listahan, labong o bamboo shoots na hindi wasto ang paghahanda. Exotic at masarap sa gata. Pero tulad ng kamoteng kahoy, ang hilaw na labong ay nagtataglay din ng cyanogenic glycosides na nagiging cyanide sa katawan. Ang lason sa labong ay natatanggal sa pamamagitan ng init. Kailangan itong hiwanin ng maninipis at pakuluan ng maigi sa tubig nang hindi bababa sa 20 minutes. Tapunin ang pinagpakuloang tubig bago itong ihalo sa inyong ginisang ulam. Huwag na huwag pong titikman ang hilaw na labong. Ang kaunting katamaran sa paghahanda ay maaaring magdulot ng matinding kapahamakan. Pangpito sa ating listahan, malunggay para sa mga buntis na nasa unang 3 buwan. Superfood, pampadami ng gatas ng ina, puno ng vitamins. Pero may timing ang pagkain nito. Para sa mga naglilihi o nasa first trimester ng pagbubuntis, may mga pag-aaral na nagpapayo na iwasan muna ang labis na pagkain nito. Ang payo ko, ang dahon ng malunggay ay may compounds na maaaring magdulot ng uterine contractions o paghilab ng matris. Sa huling bahagi ng pagbubuntis, okay lang ito. Pero sa simula, kung kailan kumakapit pa lang ang sanggol, maaaring maging risk ito. Ang pag-inom ng concentrated na malunggay supplements ay hindi rin ipinapayo. Kumonsulta muna sa inyong doktor. Pangwalo sa ating listahan, mga beans tulad ng kidney beans o habichuelas na hilaw o hindi lubog sa luto. Huwag na huwag ninyong gagawin na magbabad lang ng beans at ilagay sa salad. Ito ay matinding lason. Ang payo ko, ang mga hilaw na beans, lalo na ang pulang kidney beans, ay may mataas na level ng lectin na tinatawag na phytohemagglutinin. Kahit 5 o 6 na piraso ng hilaw nito ay sapat na para magdulot ng matinding pagsusuka at pagtatae sa loob ng ilang oras. Ang paraan para mawala ito ay ibabad ang bean sa tubig ng hindi bababa sa 5 oras. Itapon ang tubig at pagkatapos ay pakuluan ito sa sariwang tubig sa loob ng 30 minutes. Huwag magtipid sa oras ng pagpapakulo. Pangsyam sa ating listahan, patatas na nagsisimula ng umusbong o magkulay berde. Sino ba sa atin ang nakaranas na may nakatagong patatas sa isang sulok na nagkakaugat na? Yung iba, pinuputol lang ang usbong at ginagamit pa rin. Mag-ingat po kayo. Ang payo ko, kapag ang patatas ay nagiging berde o umuusbong, tumataas ang concentration ng solanine, isang uri ng lason. Ang sobrang pagkain nito ay maaaring magdulot ng sakit ng ulo, pagkakahilo, pagsusuka at pananakit ng tiyan.
Kapag ang balat ay green na, mas mabuting itapon na lang ang buong patatas para makasigurado, lalo na kung maliliit lang ito. Ang buhay po natin ay mas mahalaga kaysa sa isang pirasong patatas. At ang pangsampu sa ating listahan, gabi o taro. Gabi sa sinigang, laing. Pero bakit ito makati sa dila kapag kulang sa luto? Ang payo ko, ang gabi kasama ang mga dahon at tangkay nito ay nagtataglay ng calcium oxalate crystals. Ito ay parang maliliit na karayom. Kapag nakain ng hilaw o kulang sa luto, tinutusok nito ang bibig at lalamunan na nagdudulot ng pangangati, pamamaga at hirap sa paglunok. Ang pagluluto ng maigi ang tanging paraan para masira ang mga kristal na ito. Siguraduhing malambot na malambot ang gabi bago hanguin sa kalan. Mga lolo, lola, nanay at tatay, hindi ibig sabihin na dapat na nating katakutan ang mga gulay na ito. Ang aral dito ay simple. Ang kaalaman sa tamang paghahanda at tamang pagkonsumo ang nag-iiba sa lunas at lason. Maraming salamat po sa panonood at nawa'y pagpalain tayo ng mabuting kalusugan. God bless.